Tara, mga tugang, sarap maligo oh. Maganda yung ano dito, swimming pool. Salt filtered pool, andun po. Palagay naman doon. Maganda raw siya sa balat, sa mga ulong napapanot. Maganda raw sa katawan. Andun, nakalagay naman doon. Kaya magbabad tayo rito, tapos hindi tayo magbabanlaw. Pag nakauwi na lang tayo sa bahay, saka tayo magbanlaw. Right, pag sanang mahulog yung cellphone ha. Tabla-tabla tayo. Uy! Wag lang sana maano, masagi ng mga dumadaan. Tabla yan. Tama yung 5 feet dito.
Wala nga 5 feet eh.
Ang sarap dito, mga tugang. Yun nga lang, napakamahal. <laughs> Ang sarap dito, kaya lang napakamahal ng per head pala dito. Salamat na lang tayo talaga at naging miyembro tayo ng barangay.
Miyembro. Miyembro ng barangay.
Naranasan natin itong ganitong buhay ng mga may kaya sa mundo.
Oh, mayaman. Di ba?
Minsan lang itong mangyari sa buhay natin, kaya sulitin na natin.
Samantalahin na natin.
Diba? Babad-babad na tayo. Oh.
Samantalahin na natin.
Sarap.